Cayetano, mga psychology.
So bakit kapag kasi Risa, ah, amendment yan, hindi insertion. O, pag iba, insertion yan. So how can we have a national dialogue kung ganon, di ba? So yung insertion, na pag-usapan yan, nung nagkaroon ng time na dun mo ipapasok sa BICAM kasi in-insert or congressional insertion. And then most administrations, may tinatawag silang for later release pero hindi pa ganun yung pangalan. But basically, yung principle is, pag wala sa president's budget yan, huling i-release yan. Pero minsan may usapan yan between the executive and legislative. Huwag nyo lang galawin to, eto lang yung galawin nyo, eto lang. Walang for later release yan, sabay-sabay release. So depende sa administration nangyayari yan. Okay. Then you had Senator Lacson, na in earlier days, nagka-project siya, tingin niya may corruption. So sabi niya, never again, binan na niya sa sarili niya na maglagay sa infrastructure. At nung may P D A F, kahit soft, kahit hard, hindi siya nagtatanggal. Pero nag-a-amend siya sa ano, sa budget. So in his eyes, his vocabulary, amendment yon. So, pero pagka, no, insertion yon. Ang problema, maraming sumunod sa definition niya, tapos inattach sa insertion, na pag insertion, may corruption yon. Kaya nga kami sa minority, tinatanong namin, bakit pag lumalabas pangalan niyo sa majority, amendment? Pag lumalabas ang pangalan sa minority, insertion. That's what I'm saying, we have to have same definition if we're
Okay, so pause ko na lang muna dyan, mga psychology. So anong pinaliwanag dito ni Alan Peter Cayetano? So sabi ko nga kanina sa mga nakaabot kanina, careful po tayo dito kasi ang interpretation, ang, ang focus po natin dito sa usapin ngayon, hindi kung ano yung insertion at hindi kung ano yung amendment. Okay? Kasi marami sa mga tao ngayon nakafocus lang dito sa usapin ngayon. Kaya uh, bumabanat sila, karamihan bumabanat dito sa statement ni Alan Peter Cayetano. So anong ibig sabihin? Anong nakikita ko personally dito sa statement ni Alan Peter Cayetano? Pinuna niya dito regarding insertion and amendment. Kasi nga, kasi sa mga lumabas na, uh, regarding Taberna at Risa Hontiveros, lalong nagkakagulo instead na magkakaisa, di ba? So nagkakagulo na ngayon kasi bakit kapag si Risa Hontiveros, amendment ang tawag, bakit kapag iba, insertion? Okay? Ito yung uh, main point ni Alan Peter Cayetano dito. Paano tayo magkakaroon ng pagkakaisa? Or sabi niya dito, eh, paano tayo magkakaroon ng dialogue dito kung kahit dito pa lang hindi tayo magkakaisa, hindi tayo nagkakaunawaan regarding insertion and amendment pa lang. So nagbabatuhan na, mga ka-psychology, di ba? So paano <laughs> natin, paano tayo gagawa ng isang hakbang? Halimbawa, pag, pagkalaban dito sa ating pagkalaban dito sa ating uh, korupsyon, uh, issue sa gobyerno, kung walang pagkakaisa. So anong nangyayari dito ngayon? So ito, pag-usapan natin ngayon, ito, i-discuss ko ngayon kung ano yung nangyayari. Okay? Unang-una, nakikita ko personally ay nagkakaroon tayo ng prejudice sa isa't isa. Okay? So ito, pinaliwanag ko, nag-share ako ng personal experience ko sa klase, tapos ito ngayon, i-discuss natin. So ano nga ba ang prejudice? Itong prejudice ay napag-uusapan ito sa social psychology. Okay? So isa ito sa mga usapin or sa mga issues na kailangan nating i-address sa ating sarili para hindi tayo magkakagulo at magkakaisa tayo. Okay? So, define muna natin ano nga ba ito. Ang prejudice ay isang preconceived negative judgment. So, kung titignan ninyo, nandyan na yung negative judgment na siya of a group and its individual members. Okay? So, dito na nga, uh, pinaliwanag ni Alan Peter Cayetano na bakit kapag sila ang magsabi ng ganito, tama, pag iba, mali. So, it is because nandyan na yung prejudice or negative or preconceived negative judgment. Kaya, kapag sabing insertion, automatic negative na. Okay? Pag sinabing amendment, positive, maganda, uh, legal, ah, di ba? Pero of course, sabi ko nga, hindi yan yung pinagpag-uusapan natin dito. Kasi lumalabas dito mga ka-psychology na ang daming nangyayaring prejudice sa dalawang kampo ngayon, D D S and Kakampink. Di ba? O, sabi ni Taberna na insertion automatic, label na si kay Taberna na D D S, tapos iniisip na nila na naninira si Taberna dito kay Risa Hontiveros. And of course, marami pang ibang mga naging halimbawa dito mga ka-psychology. Sa usaping ito, posibleng matatamaan natin yung tinatawag nating um, stereotyping at discrimination. Yung stereotyping, somehow related dito sa prejudice, pero yung stereotyping ay isang paniniwala lamang. Okay? Paniniwala lamang ng uh, sa isang grupo at ng mga miyembro nito. Yung discrimination naman, ang kaibahan nito ay gumawa ka na ng hakbang or ng aksyon. So halimbawa, may stereotyping ka, may isa kang paniniwala sa isang tao or isang grupo. Pero kung naipakita mo na yan sa aksyon mo, yan ay tinatawag na nating discrimination. Okay, so most likely itong tatlong to, magkakaibigan ito, si prejudice, si stereotype, at si discrimination. Okay, uh, minsan nagsasama ito. Pero kung, yun na nga, um, kung may paniniwala ka pa lang, stereotype pa lang yan. Pero kapag may judgment ka na, prejudice na yan. Kung pinapakita mo na sa tao, discrimination na yan. Ano nga ba ang sources or bakit nga ba nagkakaroon ng prejudice? Maraming rason. Merong social, merong motivational, merong cognitive. So, ang pag-uusapan, i-share ko dito ay itong cognitive sources of prejudice. Okay, ano nga ba ito? Unang-una, or anong-ano ito? Unang-una, categorization. So ito nga, to organize the world by clustering objects into groups. O katulad ng na-share ko, nung nagbigay ako ng komento at hindi pabor doon sa mga uh, tao or hindi nila nagustuhan, Kinakategorize nila yung tao. Halimbawa, yun nga, sabi ko, nag-comment ako na hindi maganda, kahit objective, immediately tinawag ako na D D S. Okay? One time, nag-comment din ako uh, doon sa action ni P R R D nga. Uh, tinawag din akong o kakampink. So ngayon, o ma, yung ibang kaibigan ko, nalilito sila na kung, kung saan yung paninindigan ko. In fact, sabi ko, paninindigan ko kung anong sa tingin ko yung tama. Oh. Dito nga sa ating channel, mayroong mga ilan na nag-comment na D D S daw ako. Wala akong magagawa kasi ito yun, in-explain natin, categorization. Automatic man, nagiging automatic sa sistema natin na kinakategorize or ginugrupo natin yung mga bagay-bagay sa ating isipan. O kaya nga, o, pagtingin natin sa tao, it's either babae or lalaki. Although ngayon, meron ng iba. Di ba? O, pagtingin natin, it's either black or white. Pagtingin natin, it's either ganito yung kulay mo. Pagtingin natin, sa again, sa tao, it could be Filipino or hindi. Di ba? So, nagkakategorize ka tayo. Kaya dito pumapasok yung prejudice, stereotyping, at discrimination. Again, prejudice. So, ano pa? Distinctiveness, yung uniqueness ng isang tao. Okay, so kung masyadong mataas siya compared sa iba, so mas napapansin natin siya, nagkakaroon tayo din tayo ng prejudice. Kung iba yung pag-iisip niya compared sa atin, so iba, iba yung pa- paniniwala niya, naging distinct yung tao compared sa atin. O, di ba? So, ganyan din. So, kung nagkakaroon din tayo ng prejudice, nagde-develop tayo ng prejudice kapag ganyan. Attribution, kung saan natin ina-attribute yung gawa or paniniwala ng isang tao or grupo. Okay, so katulad nga ng halimbawa, or halimbawa natin si Taberna. Oh. Um, nung pagsabi niya na, na may insertion si Risa, okay, ina-attribute kaagad natin yung statement ni Taberna doon sa isang particular na grupo kasi iniisip ng tao na bumanat si Taberna kay Risa. Kung titignan naman talaga natin, nagbabalita lang naman siya or uh, nagbibigay lang naman siya ng informasyon sa atin na, oy, si Risa pala may insertion. Yet, karamihan, nagalit na kay Taberna, tinawag na siyang fake news, mga ka-psychology. Kasi inattribute ng karamihan ng mga galit doon sa kung anong grupo galing si Taberna. So yun na nga, lumabas na I N C siya at ang I N C ay mga D D S, so yun na lumalabas. Okay? So ano dito, bakit ganito yung panawagan ni Senador Alan Peter Cayetano, mga psychology? Kasi nga, Kung nag- magpapatuloy tayong ah, ano, ano tawag nito? Ah, maniniwala dito sa ating mga prejudice sa ibang tao, most likely mahirap talaga magkakaroon ng ah, dialogue dito. Okay? So, kasi lahat nag may, merong iba-iba, iba-ibang agenda, mga ka-psychology. Yung isa, ganito yung agenda niya. Yung isang grupo, ganito yung agenda niya. Kahit sabihin natin, yung D D S, ganito yung agenda nila. Yung Kakampink, ganito yung agenda nila.